13 senador ang pumirma sa resolusyong nagpapakita ng suporta kay Senador Tito Sotto bilang Senate President. Pero ang sinasabing pambato ng Hugpong ng Pagbabago Bloc na si Senadora Cynthia Villar hindi pumirma at tila nairita pa. Para sa detalye, umaction live si Maeanne Los Banos. Maeanne, paanong nairita itong si Senator Villar?
Luchi, umpisahan ko lang na itong resolusyon na ito nung Biyernes pa ito naihanda bilang pagsuporta nga kay Senate President Tito Sotto. Kaninang hapon lang nagkaroon ng pagkakataon na maipaikot ito sa mga senador. Alam mo, Luchi, good mood pa eh itong si Senator Pacquiao nung kinakausap niya yung mga kapwa senador. Pero hindi niya akalaing medyo maboboljak pala siya ni Senator Cynthia Villar. Nagrereklamo si Senator Villar bakit daw nadadamay siya dun sa issue ng umano'y planong pagpapalit ng liderato ng Senado na kung tutuusin, ang dapat daw ayusin ay mga kapartido ni Senator Pacquiao sa PDP Laban na hanggang ngayon may issue pa rin daw sa committee chairmanship. Umpisa pa lang ng sesyon kaninang hapon, nag-ikot na sa plenaryo si Senador Manny Pacquiao para papirmahin ang mga kapwa-senador sa isang resolusyon na nagpapakita ng suporta kay Senate President Tito Sotto. Kasunod yan ang usap-usapan noong nakaraang linggo na posibleng mapalitan si Sotto bilang lider ng Senado.
Kailangan para hindi na magulo yung sistema, SP pa rin ang maging Senate President.
Ano to, parang loyalty check?
Parang gano'n na ipakita mo na yung commitment mo, parang commitment mo na to support SP Sotto.
Nakangiti pa ang ilang senador nang papirmahin ni Pacquiao, pero si Senadora Cynthia Villar tila nairita ng lapitan ni Pacquiao para papirmahin sa resolusyon.
Huwag niyo ako itatama sa away. Oh, ba't hindi kausapin ni Sotto yung mga kapartido niyo matapos ang gulo niyo? Ba't ako isasama niyo doon sa away? Ba't kayo ganyan? Kasi ikaw, dinala mo kay Sotto yung mga kapartido mo. Sabi ninyo, mag-good time lang kayo. Eh, biglang sinabi niyo na supporting sila kay Sotto.
Sinubukan pa sanang magpaliwanag ni Pacquiao at Senador Koko Pimentel pero hindi umubra kay Villar.
Hindi, ba't ako pipirma dyan? Kung ipahamak yung aking kapartido, ako nakapirma dyan. Iintayin ko na maayos si Pia at si Imee. Hindi ba tama yun? Ba't ka pipirma dyan na hindi naayos ang kapartido mo? Di ba? Ano ba tayo?
Hindi, pero dapat ang PNP, dapat as NP head, nagtutok ka na rin doon sa Ah, sige, ha, okay ha.
Eh, hindi naman niya ako kinakausap eh.
Okay ha.
Dinidiktahan niya ako kung ano
Okay ha. Hindi, okay ha. Okay ka ha.
Matapos ito, umalis si Villar sa sesyon at dumiretso sa Senate Lounge. Si Pacquiao naman nagawang makakuha ng 13 pirma pero tatlo sa mga ito paalis na sa Senado. Gaya nila Senador Loren Legarda, Gringo Honasan at Chiz Escudero. 10 naman ang incumbent senators na nangako ng suporta kay Sotto, kabilang sina Pacquiao, Pimentel, Grace Poe, Win Gatchalian, Nancy Binay, Migz Zubiri, Sonny Angara, Joel Villanueva at Ralph Recto. Nagpasalamat naman si Sotto sa suporta ng kanyang mga kasamahan at pabiro pang humirit.
Why don't you make Senator Drilon sign?
That is the best, Mr. President. Thank you. Thank you for your support.
Very naughty.
I am indebted to the group.
Ipinagtaka naman ni Senate Minority Leader Frank Drilon kung bakit hindi pumirma sa resolusyon si Villar gayong miyembro siya ng mayorya.
Members of the majority, why they did not sign? Because it's a little bit awkward <clears throat> that 7 of the 20 majority did not sign.
Luchi, natanong din ni Senate Minority Leader Franklin Drilon si Senator Pacquiao, bakit 13 pirma lang ang nakuha mo? Eh mas marami dyan ang mayorya, 17 kasi yung majority senators. Ang paliwanag ni Senator Pacquiao si Senator Gordon wala sa sesyon pero tumawag na raw sa kanya at nag-signify daw ng suporta. So kung ika-count natin yan, Luchi, 14 na. Si Senator JV Ejercito hindi na pumirma kasi graduating na rin siya or natalo kasi siya nitong eleksyon. So hindi na siya tatawid ng 18th Congress. Senator Sotto hindi pumirma dahil syempre para sa kanyang resolusyon at si Senator Villar nga hindi siya pumirma. Nakausap natin kani-kanina lamang bago ko bumaba dito si Senator Villar. Paliwanag niya, wala siyang interes sa pagiging Senate President. Hindi raw porket hindi siya pumirma, eh gusto niya maging Senate President. Gusto raw niya maging malinaw muna yung usapan sa pagitan ng Nacionalista Party. Yung mga kapartido niya, Senator Imee Marcos at Senator Pia Cayetano, pag naging malinaw daw yung usapan nila ay pipirma at pipirma na si Senator Villar. Gusto rin niya, paulit-ulit niyang sinasabi, ayusin ng PDP Laban Senators yung issue nila sa committee chairmanship. At natanong si Senator Villar, kinausap ba siya ni Senator Francis Tolentino bilang para gawing pambato para maging Senate President? Walang yes or no na sagot si Senator Villar. Ang sabi na lang niya, immaterial na raw ito sa ngayon. Luchi.
Maeanne, tanong lang, may timbang ba ang resolusyong ito? Ibig sabihin ba nito tiyak na na mananatili sa pwesto bilang Senate President si Senator Tito Sotto?
Hindi, hindi Luchi. Kasi 14 senators, kung kasama si Senator Gordon, minus 3 graduating, so that's 11. He needs at least 12 to stay as Senate President kasi yung kabilang kampo ang kailangan makakuha ng 13. Kaya ang mangyayari niyan, Luchi, magkakaroon daw ng meeting na sponsored by Senator Manny Pacquiao sa darating na Miyerkules. Invited daw lahat ng majority para pag-usapan talaga sino ba talaga ang para kay Sotto at kung meron ba talagang ipanlalaban yung kabilang kampo na Senate President, Luchi.
Alright, maraming salamat, Maeanne Los Banos.